Guys, sobrang nakakatakot naman tong bago kong alaga. Yeah, what's up guys? Kakagising ko nga lang ay. Pagpasensyaan niyo muna yung boses ko ah.
Two fingers sa sakyan.
Ngayong araw pala guys, may papakita ako sa inyo. Kasi guys, binigyan na naman ako ng bagong alaga. Ah, bes, binigay lang siya sa akin. Eto siya guys, so isa siyang uwak.
Bin.
Binigay lang siya bes kahapon sa akin ng lola ko. Kasi guys, siya yung nakahuli neto. Sobrang galing guys ng lola ko, no? Dati kasi siyang assassin, nag-resign na lang. Kasi mahina na yung tuhod niya, hindi na kasi siya kumakain ng baho-baho. Buti na lang guys, madali lang hanapan ng pagkain tong bago kong alaga. Tsaka sakto lang din kasi may tanim kami dito sa gilid-gilid. Tapos, ang swerte pa natin kasi may nahinog ngayong araw. So ito yung ipapakain natin sa kanya ngayon. Tsaka buti na lang din guys, hindi na to kailangan subuan. Kasi guys, kumakain na to ng sarili niya. Sobrang swerte nga niya kasi ang sasarap ng pagkain niya. Ayan guys, ah, may papaya, may guyabano, hindi ko palang nalalagay yung saging. Halaka, ano yan? Healthy living yan, bes. Tsaka ang bait-bait niya guys kasi inakay pa lang siya. Hindi siya kagaya guys ng mga adult na kasi nanunuka talaga yan. Eto kasi guys, palagi kong hinahawakan, sinasanay ko sa tao. Para pag mabait na guys, tuturuan ko manguha ng pera. Halaka, sorry, ganun kasi nakikita ko sa mga uwak-uwak na yan. Alam ko kasi guys, natuturuan yung ganito kapag inakay mo pa lang siya nakuha. Bale, doon nga siya guys, nahuli na lola ko kahapon ah. Doon siya umapan sa may terrace nila. Tapos guys, binigay sa akin, tapos dito ko siya kinulong pansamantala. Ang kaso nga lang guys, naaawa ko kasi parang ang liit sa kanya ng kulungan na yan. Kaya nag-decide ako guys, nilipat siya dito sa mas malaki. Tapos nilagyan ko na lang ng harang yung posible niyang labasan. Halaka, posibleng labasan. Dito ko siya palaging sinusubuan sa part na to guys, so kaya nasasanay na siya dito. Sinusubuan ko siya minsan guys para masanay siya sa akin. Ngayon pa nga lang guys ako makakapag-alaga ng ganito. Kaya hindi ko alam guys kung magtatagal siya sa akin. Mahirap kasi talaga guys makakuha ng inakay ng ganito. Kasi guys, sa matataas na puno lang ng niyog sila nagpupugad. Tapos guys, kapag papakalma mo pa yung pugad neto, nasa kalahati ka pa lang ng niyog, susugodin ka na ng mga magulang niya. Pero ibibigay natin yung best natin para mabuhay ta. Eto siya guys, oh, sobrang takaw niya kapag sinusubuan. Sobrang arte mo best ha, para kang may alalay. Kung napapansin nyo nga, may tali siya sa kanang paa niya. So ibig sabihin guys, dati siyang manok. Hindi, joke lang guys, dati na kasi siyang may may-ari. Tapos guys, siguro pinakawalan lang din siya. Tapos guys, napag-alaman ko, dito pala yung sa kapitbahay namin. Binigay lang din daw to sa kanya ng inakay pa. Ang kaso nga lang guys, pinakawalan niya kasi mayat maya daw hingi ng pagkain. Tapos guys, pag hindi binigyan, siya pa yung galit, ingay ng ingay. Tapos ayun, napadpad sa bahay ng lola ko, kaya inuli niya. Nagkamali siya ng inapunan, pasad yung kamay ng lola ko. Tingnan niya guys, oh, ang bait-bait niya. Hindi niya kinakagat yung kamay ko guys kasi wala siyang ngipin. Hindi pa kasi siya tinutubuan guys kasi baby pa lang siya. Tingnan niya yung itsura niya guys sa malapit ano, parang hindi gagawa ng mabuti. Aalagaan ko to ng mabuti guys para maging kamukha ko na si ano, yung nasa Naruto. Yan pa guys, maraming lumalabas na uwak. Sino nga ba yan? Si Uchiha, Uchiha Kakashi. Halaka, parang hindi yan yan bes. Tingnan niya guys, oh, kumakain din siya ng saging. Sobrang cute niya bes kasi hindi siya maarte. Wala siyang pinipili guys, patay gutom ka bes. Imbes na pang merenda ko na yan, nagawa mo pang pagkain. Walang yakay, di hati na pati yung pambudget ko na ito. Bakit kasi nagpahuli ka bigla, naawa man ako sa'yo bes. Dito siya guys, madalas sumapa na. Tapos guys, kapag wala naman siya dito, nandun siya sa may kabilang gilid na yan. Dito sa mas mataas, dito daw kasi mas maganda mag-relapse. Halaka, nagre-relapse ka bes, marunong ka na. Ano ka, broken ka ba bes? Kaya pala palagi kita nakikitang tulala na. Wag na wag ka magbibigta, marami ko na napakain sa'yo. Walang iya ka, sayang yun ah. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang ulit. Update ko na lang kayo guys kung aalagaan ko siya o papakawalan. Pero baka saka ko na ito pakawalan guys kapag malakas na siya lumipad. Ingat na lang kayo palagi guys ha, magkikita pa tayo. Two fingers sa akin.